Hello mga manay! Welcome sa ating kusina! At ngayong araw, dahil meron tayo ditong pinatuyong dahon ng gabi, ano ba yung masarap gawin dito? Magluluto lang naman tayo ng laing. Nung nakaraang linggo pa to mga manay, nagkikrave ako sa laing dahil to sa post ng aking member na taga Valenzuela. So kasalanan mo to, Arlene. <laughs> So ayan nga, meron tayo ditong pinatuyong dahon ng gabi. So 140 grams lang to ah, pero napakarami na neto kasi nakatuyo na po ito. Mamaya aalsa pa yan. So wag na natin patagilin kasi isa to sa masarap talaga lalo na kapag maraming gata. Pero yung gagawin nating pagluluto dito is yung version ng lola ko nung nagluto siya ng laing. Yung wala nang gisa-gisa pero hindi ko mapigilan talaga. Kaya naman tara, wag na natin patagalin, umpisahan na natin. So first, gagawin natin ay isa lang ang ating pinakamalaking paglulutuan dahil marami-rami itong ating lulutuin. Then dito nakaredy na tong pangalawang piga ng niyog na siya magpapalambot at magluluto sa ating dahon ng gabi. Lagay na natin. Ganito yung ginagawa ng lola ko nung nagluto siya ng laing. Then, nilalagay lang lahat ng mga sahog. Gaya ng, yan, maraming sibuyas. Meron tayong luya. Maglalagay din tayo ng bawang. At isang buong bawang na pinitpit. Then, hayaan natin yan na kumulo. Oh, take note ha. Alam ko may magsasabi na naman bakit hindi ginisa. Nung nakaraang version ko nito, ginisa ko, sabi nyo hindi kailangan ginigisa. Ngayon, ito yung normal na ginagawa ng pagluluto. So, try natin. Kasi nung natikman ko yung luto ng lola ko, ang sarap. So, try natin dito na ganito yung gagawin kong pagluluto. Then, habang hinihintay natin yung na kumulo, magpapainit tayo ng ating pan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi ko kayang <laughs> gawin. Kasi di ba yung ginawa kasi nila is dinirekta rin nilang nilagay yung karne ng baboy. So dito igigisa ko talaga or ipapry ko. Hindi pala igigisa, ipapry ko yung pork pa rin ang ilalagay natin sa laing natin mamaya. So bali dito meron tayong 250 grams na baboy pero mas lamang yung taba. Nilagyan ko ng konting asin. Pagmamantikain natin yan dito sa sarili niyang taba. So, pwede natin yan takpan para maiwasan na pumutok-putok. Siyempre, yan ay matalamsik. So, i-golden brown natin yan. Then, kapag golden brown na, isi-set aside natin kasi ilalagay natin yan dun sa laing natin. Tatakpan ko muna. So, check na natin. Kakapitan ko yung pinakatakip kasi baka tumalsik.
Ganyan. Kasi gusto ko talaga na napiprito yung karne. Parang mas ano ba sa akin, mas okay. Mas naliles yung lansa. Then, takpan ko lang ulit. Balik naman tayo dito sa ating gata kasi kumukulo na. So, ito nga palang dahon ng gabi na ilalagay natin ay hinugasan ko. Hinugasan ko lang ng isang beses para alam mo na, hindi mo kasi sure yan. Minsan may mga dumadapo or may mga naninirahang insekto, di ba, habang binibilad natin. So, kailangan natin yan na hugasan. Hindi naman totally yung kailangan yung talagang babad na babad kasi kapag binabad yun naman ng matagalan sa tubig, may tendency na sipsipin niya yung tubig. So, hindi na siya magandang lutuin pag ginagataan kasi nakasipsip na ng puro tubig. Maganda yung masisipsip pa rin niya is yung pinakagata natin. Lubog-lubog lang natin ng ganyan. Pasisipsipin natin ng ganyan para mas lumambot pa to ng maigi. Yan ay magtutubig pa. Then, tatakpan ko muna. Tapos, balikan natin yan ng mga after 5 to 10 minutes. So, takpan ko muna. Ito naman tayo sa piniprito natin. So, pag ganito na, ayan, lumalaban na siya. So, mas okay na yung ganito. Wag naman sobrang pagka chicharo na yung gawin natin. Yung mga ganitong itsura lang. Yung magkameron lang siya ng golden brown, okay na yan. So, hahanguin na natin to dito sa mantika. Side na muna natin to. After 5 minutes, check na natin kasi maglalagay tayo ng ating karne. Ilagay na natin yung baboy. Then, meron tayong hipon. Maya-maya ko yung ilalagay. Piga-pigain muna natin para talagang masipsip. Papatuyutin natin to bago natin ilalagay yung pinaka unang piga o yung kakanggata ng niyog. Pwede rin kayo gumamit ng mga nakadilata, naka-pouch, pwedeng pwede yun. So, lalagay ko na yung ating hipon. Sa hipon, bali, nasa kulang kalahating kilo tong aking binili. Masarap kasi kapag may hipon. Pero kung wala kayo nito, okay lang din ha. Tandaan ninyo, ang pagluluto nasa puso naman yan. Pwedeng pasarapin yan kahit walang mga special na sangkap. Nilalagay ko siya kasi gusto kong kumapit yung lasa ng hipon dun sa gulay. So, tatakpan na natin yan hanggang sa maluto. Check muna natin mga manay kasi tatanggalin natin yung hipon.
Ayan. Babalik natin yan mamaya kapag malapit nang maluto yung ating laing. Gusto ko kasi sa laing yung asin magata yung naglalangis. So, piga-pigain ko lang. Kailangan kasi maiga yan bago natin ilalagay yung ating unang piga. Tatakpan ulit natin. Then, balikan natin mamaya. So, i-check na natin. Chinek ko to kanina. At eto na nga. Okay-okay na tong ating laing. Nabawasan na ng pinakaunang, pangalawang piga ng nyog na nilagay natin kanina. So, maglalagay ako ng pampalasa. Ito ay optional ha. Maglalagay ako ng ginisa mix. Ayan. Optional to. Pwede kayong gumamit ng mga pampalasa na nais nyo. Kalahati lang. Depende yan sa timpla na gusto ninyo. So, kayo yung mag-adjust. Then, maglalagay ako ng konting asin. Tikman nyo rin ha. Kung tingin nyo maalat sa panlasa ninyo, bawasan ninyo. Kung kulang naman, dagdag kayo. Halu-haluin lang natin. Kasi ilalagay ko na yung unang piga ng niyog. Nagpiprito rin ako ng isda. Masarap kasi ipares dito yung isda na prito, di ba? Then dito, ilalagay na natin yung unang piga ng niyog. Ayan. Damihan natin para mas lalong masarap. Hindi ko na rin to, tatakpan. Hindi ko na yan tatakpan. Ganyan lang yung luto niya hanggang sa maglangis yan o magmantika dun sa pinakagata na nyog na nilagay natin. So, hinaan na lang natin yung apoy para maiwasan naman na masunog. So, ayan, eto na yung ating laing. Kita nyo naman, oh. Ganito dapat yung nag-iiga na siya sa gata tapos maglalangis pa yun lalo kapag iniinit kinabukasan. Mas tumatagal to, mas masarap. Lalagay na natin yung maraming hipon. Then, maglalagay tayo rin ng siling haba. Lalagyan ko rin to ng labuyo. Wait lang. Siyempre, gusto ko may palo ng anghang. So, maglalagay tayo ng labuyo. Hindi ko na siya pipisatin. Kasi, para dun sa mga hindi kumakain. Pero, kahit mga anak ko naman to, yung mga to, kumakain, nakadungaw na sila. At pwede na tong ihain.
Ganyan oh, ganyan lang naman talaga. Kakagutom. Gutom na kayo? Kakain kayo na ito?
Yes. Bango.
Kumakain ka na ito, Tyron?
Apa. Paborito ko yung laman ng
O, di ba? Wala silang arte. At dahil ito'y okay na, yung ganito is tumatagal talaga siya ng mga 3 days. Pero kung lalagay niyo sa freezer, mas tumatagal din siya ng mga 2 months, ganon. Tapos i-reheat nyo lang kapag kakainin. Kaya naman tara, kain po tayo! <laughs> Hindi nakapaghintay. So magsandok na tayo. Nakikita niyo yung mga kamay na yan. <laughs> Mga nakaredy na. Gusto nang kumain. Wow.
Bango. Ubos to sa akin.
<laughs> Gusto sa akin. Kumakain kasi talaga sila kahit gulay.
Kahit sa ibang
Kaya naman tara, kain po tayo. Ayan na yung mga bata, nakaabang. <laughs> Kain tayo mga manay. So ayan, <laughs> bago sila kumain, dahil excited na sila. Titikman muna natin, pero masarap to ng may kasamang isdang prito. May isda na kaming prito dyan eh. Tapos kita nyo, ayan o, hindi siya durog. So ang kagandahan dito, kapag iniinit mo, mas lalong sumasarap. Bali, yung gata na ginamit ko rito ay 5 gata or 5 niyog. Kain tayo. Nasaan sarap? Hindi siya yung totally na maalat. Pwede mo siyang papakin. Pero again, yung pampalasa natin, nakita niyo kung ano yung mga nilagay ko, di ba? So, kayo na yung mag-adjust. Gaya lagi na sasabi ko, pwede kayong magdagdag. Pwede rin kayong magbawas. Gusto ko na kumain ng kanin. So, ayan mga manay, muli akong yung Madiskarteng Nanay kasi excited na sila kumain. Nakatingin sila sa akin lahat. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Paalam! Tara, kain po tayo!